Bibigyan na lang kita. Ayan, nakita ko rito kasi may opening kami dito ng ano sa Sublimated. May tinitinda si ating tupig. Taga saan ka ate? Taga Towerville si ate. Ayan, may binibenta siya dito ng tupig. Magkano ate yung ano? Magkano yung tupig mo?
Limang tali po, 100 po, 20 po isang tali.
20 isang tali. Pwede bang buksan natin? Di pa ako nakakain ng tupig kasi. Tingnan natin. Tingnan natin. Pag masarap ate, bibili ako. <laughs> Ay, ito pala yung tsura ng tupig. Teka, titikman natin to kung masarap. Sige ate ha. Buksan ko lang ate ha. Sige ate, buksan natin. So guys, nung ano, titikman natin tong tupig ni ate. Para siya ano, para siya malagkit. Malagkit siya, no? Tikman natin. Ha? Mm. Masarap. Masarap tupig niya. Ano sariling gawa mo to, te? Ha? Ah, sa amo mo. Mm. Pero, mas masarap. Masarap yung tupig ni ate. Mm. Ate, araw-araw ka bang ano? Araw-araw ka bang nagtitinda dito? Saan ka nagpupwesto?
Sa Tower din po, sa may lampas tulay ng
Mm. Gaano mo na katagal ginagawa yan? Mag isang taon na. Yan, si ate, pag ano, magnakita nyo to dito, nasa Towerville lang siya. Bilhan nyo siya ng tupig. Bali, nangungumisyon lang si ate. Magkano yung komisyon? Magkano kinikita mo sa isang araw? 5 piso. Mm. Pagbilan mo ako ng ano, pagbilan mo ako ng, magkano nga? 20 isang tali. Yeah. Ganito. Bibigyan na lang kita. Ha? Wag mo na akong ano, wag mo na akong pagbilhan. Yung bibilhin ko sa iyo, ha? Ito, maliit lang naman to pero makakatulong na rin kahit paano. Hindi, wag mo nang ano, di ko na kukunin yung tupig mo. Ibenta mo na lang 'yan. Malay mo makabenta ka pa. Ha? Kaya naku si Otoy, ha? Basta kasama mo 'yan, te. Masarap yung tupig, ha? Pag ano ate, Martes, babalik ako dyan sa ano na yan, oo. Bibilang kita ng tupig. Yan, sa Martes yan ha, bibilang kita ng tupig. Marami ka pang laman.
Yeah. Nakabenta ka na.
Opo.
Yeah, ay, may benta na si ate. Nakakaubos ka naman yan.
Opo, pag pinaano na ako lang po.
Sa, ano yun, hanggang anong oras yan? Abot ka ng gabi? Hapon. Matagal ka dito sa ano, sa Towerville.
Opo.
Ilan yung anak mo?
Dalawa po. Nangupahan ng dito kami.
Ano mo pa sila?
Kubo lang po yung bahay.
Kubo. Ah, okay. Minsan ti pasyalan niya kita sa bahay niyo.
Pag wala po kami nababayad na sa bahay, inaano po ang ginagawa po ng umupa namin, pinapaalis po.
Ay, ganon. Pinapaalis kayo.
May po
Grabe, magkano upa niyo doon? Kung 2.5 sa isang buwan?
2,500.
Tapos pag hindi kayo nakabayad, pinalalayas kayo. Grabe ha.
Dahil nga po,
Eh, ano, yung ano, basta sa Martes kita tayo. Ate, mag-iingat kayo ate. Basta ano, sa Martes, basta balik ako dito na Martes. Abangan mo ako, pupunta ako dyan. Mga, siguro mga after lunch. Oo. Parang yung mga siguro alauna. Yan. Balik ka, magkita tayo dyan, balikan kita. Balikan mo ako. <laughs> Ano pangalan mo, te?
may
May May. Ano no, ilang taon ka na?
26,
26. Ilang taon na si Utoy?
2 taon po.
2 taon, sinasama-sama mo.
Wala po may nagtatrabaho po sa bata.
Asa asawa mo?
Wala po kami kita.
Hmm. Ako, mag-iingat ka ate. Sa isang araw, nakakamagkano kita ka? Yung income mo lang, sa ano na?
Sa akin po kasi kuya eh.
Oo.
Pag sa akin ako, nakaka 150 lang po sa akin.
150. Sige. Sige. Sa Martes, bibilang kita ng tupig ha. Sige. Babalikan kita ng Martes, kaya magkita tayo sa Martes. Okay ba? Ayos ba yan? Sige, sige. Mag-ingat kayo ate, ano? Sige, bye-bye.
Pinalis po nga kami ng pinalis po nga kami ng may-ari.
Ibili mo na, ha? Ngayon?
Opo, kasi wala akong pambayad ng bahay. Kahit 300 lang daw. Kasi pinadlock po yung bahay.
Kahit 300.
Bubuksan po yung bahay.
Pag nabigyan ka na, nakabigyan ka ng 300,
Bubuksan po yung bahay.
alang ya. Oh, ito na. Idagdag mo na to para mabuksan yung bahay nyo. Ah, lastik talaga. Bakit ba ganun? May mga ganyan, ano? Bakit may mga ganyan?
Ang tawag po sa amin,
Idagdag mo na yan para mabuksan na yung bahay nyo. Naku, mag-iingat kayo ate, ano? Lalo si Otoy, ang init-init pa naman. Oh. Mag-ingat kayo ate. Saan ka ngayon tatambay niyan?
may step na lang.
Ala ko mo pa yan. O siya, sige. Ingat kayo, ingat. Sige, ingat. Bye-bye, Otoy. Bye-bye. Sige, sige, dali mo doon. Baka bibili. Otoy, bye-bye na, Otoy.
Kuya, bakit?
Ha? Ah, <laughs> sa Martes. <laughs> Eh, ate, ang init-init pa naman.